Ay, umaambon. Baka kayo magpangulag na. Hindi, alis lang.
Babakala na rin bukas ate.
Ah?
Babakala na ng biga.
Ito ng update ng aming babakala na.
Babakala na ng biga.
Oo.
Tapos na rin, maglalagay kami ng porma ng kahoy.
Oo.
Para may matungtungan.
Na-order na? Na-order na.
Oo. May tira pa tayo dun eh. Yung sa amin na ano, pinakuha ko.
Saan?
May tira pa.
Nasaan na yung ano dito, yung mga kahoy? Andon?
Oh, pinaimis ko doon. Ang
Ano yung tatanggalin din pagkatapos?
Pa?
Pa- tatanggalin din yung mga kahoy na yun?
Oo.
Oo. Hindi madadala ninyo sa tramo.
Ayos, okay na rin.
Kadami nun.
Pero?
Ano?
Hmm.
Warren.
Pa?
Kadami no, madadala ninyo doon sa bahay niyo.
Okay, tuyo na yan. Marami tayo na. Tuyo na yung, tuyo na yung gilid niya.
Lakihan ang C R.
Eh, pa. Salamat, salamat. Eh, atras mo pa daw. Yan ah. Yan. Yo, bro. Yan. Ginagawa niyo ng paraan. Para
Kapatid ka pala ni Nano.
Hmm.
Sino ang panganay sa inyo?
Ako.
Ha?
Ako.
Ha? Pero ikaw ang walang asawa. Si Nano may asawa. Ma- madali lumandi si Nano. Nano! Bata ka pala pala lumandi.
<laughs>
<laughs> Ito'y binata pa.
Pala may talante.
Talandi <laughs> kaya si Nano.
<laughs> Talante ka na ano eh.
Kaya nagsisilos ang asawa kahit saan may kilalang babae. <laughs> Maulan!